Magdamag! 1.5 lang!
Pangkape ay.
Libre kape!
Pamasahe pabalik na Nueva Vizcaya.
Na ano po.
Oh, ya ako nagamit sa ito pulbo.
Halloween na ba?
Libre ang kape, 1.5! O pili ka lang, may tatlong itlog, may dalawang itlog. Uy! Manahimik na kayo mga bayot. Ay!
Ano na yung mga.
Tama na yung kay Lola.
Walang laman! Ay!
Ay, sus! Maria Josep kamo, ya kamo ka try.
Ay, na, nanay!
Ya kamo ka kuan, dari ran na to mga
Ay, dapat nakabag ka mo.
Ay, na!
Nakabag manggod. Nakla.
Nala dong. Ah!
Oh, ya ako naggamit sa imong pulbos.
Ano ba yan? Nasubraan na yata sa pulbo.
Waya ko yang ko'y pulbos.
Ay,
Ay,
Ah, sige na, sige na.
tao.
ano ba yan? Uwi na ako.
Ah, sige, ay, magtago muna iba.
Hindi ako mga ikaw rin yung mga
Nag
Balo kanulong to?
ituro nyo.
Kaya kay para mahalin ka sa mga layaki.
Nay!
Ay!
Bisan mga 150 ko dira.
Ang kape! Oh!
Ay!
Oy, dili pang kape. Sila mga kape kay kita may mabayad. Ano ba yan? Ang lubot ato ipakuan nato lubot.
Ay, ano yung palabas?
Oo, oh, palabas.
Ay, palabas! Ganun yan, palabas. Ay! Ay, wala akong labot.
Sige na, sige na.
Bukas makita ni Mr. kung wala yan.
Ay, daw nakalmo parang Pikachu.
Maliwanag sa Pika, pika! Ito yung bakla na walang itlog. Ay, joke lang.
Sige na, magsugod na ka mo.
Anong entrance?
Sige ta mo.
Number 1. Uy!
Murag yan, murana.
Ano ba yan? Ginawa niyo kami mga bayo.
Si Lola.
Grabe ka taas-taas sa lubot eh. Tanaw yun.
Ay! Uy! Muna. Ay, mami, salita daw na ako. Contestant number 1.
Chin, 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 chin.
Tama na yung mga tao.
Wala! Nakain na ako!
Mao ni ang pinakagwapo diri sa contestant.
Dun, dun, dun.
Lami kaayo. Si
Jol.
Si Brightness. Ay,
Yee! Yee! Libot.
Okay kaayo.
Ay!
Grabe ka, virgin.
May sabihan. Perfume ka ba?
Bakit?
Ano, bibili ka perfume? Nandito.
Tahan ka. Contestant number 2.
Dan, dan, dan.
Precious na pinaka... Ito mo dyan.
Ay! Tutay! Ginoo!
Wow.
Wow! Kagwapa ini sa flower pool.
Hindi lahat ng nagsususo ay anak.
Saan?
Ay, tanay.
Hindi lahat ng nagsususo ay anak.
Bakit?
Pati rin kami daddy nagsususo.
Ay!
Again, again, again.
Cut, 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 cut.
Ay, tanay.
Oh, ulit, ulit, ulit.
Nakita niyo tutoy.